Samantala, sinampahan ng reklamo sa Commission on Human Rights o CHR at Office of the Ombudsman ang isang pulis na umano'y lumabag sa karapatang pantao ng mga rallyista sa nakaraang SONA ni Pangulong Benigno Aquino III. Ito ang balita ni Mirasol Abogadil.
Formal nang nagsampa ng reklamo ang mga militanteng grupo sa Commission on Human Rights at Office of the Ombudsman laban sa Philippine National Police dahil sa di umano'y paglabag sa kanilang karapatang pantao matapos gamitan ng water cannon ang mga nagprotesta sa kasagsagan ng State of the Nation Address ni Pangulong Benigno Aquino III noong July 28.
Tingin po namin, ito po yung resulta ng magiging garrison style, no, na containment ng mga rallyista. Sabi nga namin, may kulay man o wala yung tubig, violation pa rin yon ng right to free exercise, ng right to free speech and freedom of assembly. Sa totoo lang, sa maraming bansa, tinuturing na itong unlawful.
Ang mga nagrereklamo ay pinangungunahan nila Renato Reyes ng Bayan, Gertrudes Libang ng Gabriela at George San Mateo ng Piston. Kabilang rin sa nagsampa ng reklamo ang mag-amang sina Rodel Senebel Tortola, 33 taong gulang, isang jeepney driver at anak nitong si Rochelle Ann Tortola, 12 taong gulang.
Habang hawak-hawak ko yung susi, mayroon namang biglang sumundot dito sa tagiliran ko na hindi ko alam kung ano yon. Bigla na lang na pagsundot sa akin na nangala yung aking braso. So nabitawan ko ngayon yung susi. Kinuha nila yung susi. Tapos biglang alis naman yung pulis na may hawak ng yung aparato na panguryente nga.
Mirasol Abogadil, UNTV News, Worldwide.